Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, tulad ng nasabi natin sa mga naunang episode natin, na ang panahon ng Kapaskuhan para sa karamihan ay panahon ng karangyaan, panahon ng uh, kagalakan, panahon ng pagdiriwang. Maaring tama, maaring mali ang ating palagay. Ngunit ang kailangan natin uh, iisipin, ang kailangan natin ilalagay sa ating mga puso at sa ating mga isipan, ang tunay na diwa ng Kapaskuhan. Ang tunay na diwa ng Kapaskuhan ay pagbabago, transformation, renewal. Sapagkat ito ang panahong hinihintay ng lahat na naniniwala sa pagda- unang pagdating ng Panginoon ng ating kaligtasan. Sapagkat noong mga panahon na yon, ang Jerusalem, saan ang napiling magiging bansa ng kapanganakan ng ating Panginoon, ay isang teritoryo ng noon Roman Empire, Imperyo Romano, na noong panahon na yan ay ang pinakama makapangyarihan sa buong mundo. Kaya nga, mayroong uh, naisulat sa kasaysayan, and the glory that was Rome. Uh, masyadong ipinagbubunyi ang Roma sapagkat ito ay uh, conqueror ng halos lahat ng mga bansa noong kapanahonan ni Jesus. At doon sa Jerusalem, isang maliit na bansa na hanggang ngayon lumalaban sa mga Hudyo. Hanggang sa ngayon ay hindi matapos-tapos ang Israel-Palestine War na nagmula pa noong kapanahonan ng ating Panginoon.
Mga kagabay, pagbabago. Ito ang panawagan ng diwa ng Kapaskuhan, transformation. Sapagkat sa panahon ng Kapaskuhan, tinatanggap nating regalo ang Panginoong Hesus mula sa Ama. Sinasabi ng banal na aklat, mahal ng mundo, mahal ng Diyos ang mundo, mahal ng Diyos ang sanlibutan. Kaya sinugo ang bugtong anak. At ang sino mang maniniwala at magtitiwala sa Kanya, hindi mapapahamak, magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ito ang dahilan kung bakit ang bugtong anak, ang tunay na, ang tunay na Diyos, nagiging tunay na tao upang sundin, upang tuparin ang kahilingan ng Ama, ang kagustuhan ng Ama na siya na mismo ang uh, kanyang ipapadala upang hindi na magkakasala, upang magsisisi na ang, ang sanlibutan. Noong mga kapanahonan na yan, masyadong nagiging makasalanan ang tao. Ang ating unang mga, ang ating unang uh, henerasyon, masyadong makasalanan. Sinuway nila ang kautusan ng Diyos. Nagiging marangya sila, nagiging abusado sila, katulad ng karamihan sa atin ngayon. So nagalit ang Diyos. Ngunit, dahil sa mahal tayo ng Diyos, gumawa pa rin ang Diyos upang magsisisi tayo. Nakalarawan nga sa isang uh, gospel sa banal na aklat na ang sanlibutan o ang mundo ay parang isang vineyard, parang isang taniman, saan ipinagkatiwala ng Panginoon, ng may-ari ng taniman na yan sa mga tao. At sinabing, uh, magtanim kayo dito at uh, kung ano mang aanihin sa inyo na, mag- magbigay lamang kayo sa akin. Na ang ibig sabihin, you enjoy. You enjoy. Pero bigyan naman ninyo ako ng panahon. Magsaya kayo, manalangin kayo. Ngunit nagkakamali, nagkasala ang mga tao. Kaya naghanap ng paraan ng Diyos. Ginawa ang lahat ng paraan. Una, pinadala ang mga alipin upang kunin ang bahagi para sa Panginoon. Ngunit sa halip na ibigay ang para sa Diyos, pinatay yung inutusan ng Diyos para kunin ang kanyang kabahagi. Ano bang kabahagi ng Diyos sa mundong ito? Ang ating kabutihan.
Binigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon upang maging masaya, upang gawin ang anuman nating magugustuhan. Free will. Huwag lamang ang labag sa kanyang kagustuhan. Ngunit ginawa ito ng ating mga ninuno, ang mga Hudyo, the chosen people of God, ang napiling magiging lahi saan mag, mag, magmula ang ating Panginoon. Kaya ang ginawa ng uh, may-ari ng taniman, ng sumunod na ani, ang kanyang pinadala ang kanyang anak. At ang sabi ng uh, may-ari ng taniman, ikaw anak ang pupunta doon. Baka i-respeto kanila, baka igalang kanila. Ngunit ganun pa rin ang nangyari. Sa madaling salita, patuloy ang pagkakasala ng pinadala ang ating Panginoon. Hindi pinapakinggan, hindi kinikilala si Jesus. Marami ang hindi naniniwala na siya ay ang ating tagapagligtas. At ang sabi nila, anong klaseng tagapagligtas ito? Pipitsugin ang mga kabarkada, walang mga kwinta-kwinta, hindi kilala sa lipunan. Ang nais nila makita ay ang isang hari, isang matapang na hari, isang matapang na mandirigma, na balik, kabaligtaran si Jesus. Isang uh, mapagpakumbaba, isang matulungin, isang dukha. Patuloy ang pagkakasala. Ito ang tunay na diwa ng Pasko. Sapagkat ang Pasko ay kapanganakan ng ating Panginoon at ang ating Panginoon ay ipinanganak na nagiging tao alang-alang sa ating kaligtasan. At ang kaligtasan ating makakamit sa ating pagbabago. Itakwil natin ang pagkakasala. Mamumuhay tayo na naaayon sa pangaral ni Jesus at sa kagustuhan ng, ng Amang nasa langit. Pagbabago. Sa ngayon, parang Jerusalem na ang ating bansa. Nandyan ang abuso ng mga tao. Nandyan ang abuso ng mga botante. Nandyan ang pandarambong sa kaban ng bayan. Nandyan ang mga pandarambong sa gobyerno. Pamamatay ng mga inosenteng mamamayan. Matinding mga pagkakasala na dapat babaguhin, na dapat pagsisihan. Marahil panahon na upang magbago na tayo mga Pilipino. Baguhin na natin ang ating pananaw sa buhay, lalong-lalo na ang ating paghalal ng manan- mga manunungkulan sa gobyerno. Huwag nating pairalin ang ating kasakiman sa pera.
Magiging matino tayo, mamumuhay tayo, magbabago tayo na naaayon sa pangaral at pagtuturo ng Panginoong Hesus. Sapagkat ito ang tunay na layunin ng kanyang unang pagdating upang isasagawa ang mga paraan upang isasabuhay natin ang nais ng Ama, na nais magiging buhay tayo natin hanggang sa pangalawang pagdating ng ating Panginoon.